Inis na inis si Sofia sa sarili, sa pagnanais na makaiwas sa pagkabagot habang nasa spa sina Madam Rochas at Tats ay nagpaalam siya sa mga ito na mamamasyal muna. Pumunta siya sa mall. Ang kaso napasarap ang paglalamyerda niya dahil may sale pala roon. Nang mapatingin siya sa relo niya at makita ang oras, nagkumahog siya sa pagbalik sa spa. Madilim ang langit paglabas niya ng mall, kagaya ng tipikal na klima ng bansa pagkatapos ng matinding init ay mukhang thunderstorm naman ang susunod doon. Manaka na nga nakang kumikislap ang kidlat sa kalangitan. Nahirapan siyang makakuha ng taxi kaya nagtungo siya sa sakayan ng jeep. Ngunit bago pa siya makarating doon ay bumuhos na ang ulan. May payong siya ngunit nagmukha pa rin siyang basang sisiw dahil may kasamang malakas na hangin ng malakas na ulan. Nangalikig siya sa ginaw nang makarating siya sa spa. Kahit nakahiram siya ng tuwalya at ipinantuyo at ipinambalabal sa sarili, ay nangatog pa rin siya dahil sa lamig ng aircon. Kung lalabas siya ay mababasa naman siya. Ilang minuto pa ang pinaghintay niya bago lumabas ang mag-ina. Kaya nang sa wakas ay makaalis na sila roon, pakiramdam niya ay may hypothermia na siya. Pagdating nila sa townhouse ay naligo agad siya. Kinaumagahan ay panay ang bahin niya. Makating makati rin ang lalamunan niya. Dahil sa baha ng nagdaang gabi, sa townhouse na rin natulog si Madam Rochas. My goodness gracious, bulalas nito nang bumahin siya sa harap nito. Nang makasalubong niya ito sa pasilyo, anong nangyari sa'yo? Kaunting sipon lang, madam, namamaos na sagot niya. Magkakalat ka ng germs dito, baka mahawa pa si Tats sa'yo. Umuwi ka na kaya muna sa tinutuluyan mo. Anito, pabor yun sa kanya dahil mapapakapagpahinga siya. Sigurado kayo? Paano si Tats? Ako nang bahala ron. Sulong, magbihis ka na at ipapahatid kita sa driver. Kanina pa nakapamaluktot si Sofia sa kama. Nakasuot na siya ng jacket at pajama at nakatalukbong na rin siya ng kumot ngunit nilalamig pa rin siya. Gusto niyang bumangon ngunit tuwing susubukan niya ay umiikot ang paningin niya. Nagpasiya siyang matulog na lang. Baka sakaling paggising niya ay malakas na siya. Maya-maya ay naramdaman niya ang pag-vibrate ng cellphone niya. May tumatawag sa kanya. Hello, halos walang tinig na lumalabas sa bibig niya. Sofia, nabusisan niya si Troy. Ako nga, ba't ganyan ang boses mo? Tila nag-aalalang tanong nito. Kaunting sipon lang. You sound terrible. Nasaan ka? Sa bahay ko. Pinauwi muna ako ni Madam dito dahil baka mahawa raw si Tats sa akin. May lagnat ka ba? Kaunti lang. Who's looking after you? Kaya ko naman. You shouldn't be alone. Okay lang ako. Sigurado ka? Oo, thanks. Sige, pagaling ka ha. Anito bago ito nagpaalam at tinapos ang tawag. Magte-text sana siya kay Becky ngunit bigla namang nalobat ang cellphone niya. Wala siyang lakas na bumangon para kunin ang charger, kaya natulog na lang ulit siya.
Nangangatog na siya sa lamig at kahit anong pamamaluktot ang gawin niya ay hindi siya makadama ng kahit konting init. Sinubukan niyang dumilat ngunit pakiramdam niya ay mainit ang mga mata niya. Nanunuyo rin ang lalamunan niya. Nang salitin niya ang kanyang noo ay parang napaso siya. Sofia, mukhang nagdideliryo na siya sa sobrang taas ng lagnat niya, kaya parang mukha ni Troy ang tumambad sa kanya nang subukan niyang dumilat. Sinalat nito ang noo niya. Ang init mo, I'm taking you to hospital. Wag na, ayos lang ako. Tanggi niya na akmang bubuhatin siya nito. Napagtanto niyang totoong nasa harap niya ito at hindi isang guni-guni lang. Okay, kaya lang ang init mo kasi. Hindi pa kasi nakakainom ng gamot. Nasaan ang gamot mo? Sa botika. Pumalatak ito. Sa ospital ka na lang. Please, ayoko ron. Lalo akong magkakasakit nun. Sige, bibili lang ako ng gamot sa labas. Pagkasabi niya parang sa isang iglap ay bigla itong nawala. Pagbalik nito ay hindi lang gamot ang dala nito. Mayroon din itong dalang mainit na lugaw. Binili raw nito yun dahil malamang ay hindi pa raw siya kumakain. Sinubuan siya nito pagkatapos ay saka lang siya pinainom ng gamot. Nakatulog uli siya. Pagising niya ay medyo magaan ang pakiramdam niya. Tila panaginip lang ang mga nangyari ngunit nang igala niya ang paningin ay nakita niya si Troy na nakaupong natutulog sa silya na nasa tabi ng kama niya. Madilim na sa labas kaya nakasindi na ang ilaw sa kwarto niya. Troy, kinalabit niya ito. Nagising naman agad ito. O, kumusta ka na? Sinalat nito ang kanyang noo. Hindi ka na gaanong mainit. Mabuti naman. Paano ka nakapasok dito at bakit naparito ka? Nag-alala ko nang tawagan uli kita pero hindi na kita makontak kaya nag-decide akong puntahan ka. Napilitan akong sirain yung doorknob mo pero don't worry. Naayos ko na uli. Mabuti na lang at nagpunta ako rito. Bakit kasi nag-iisa ka? May sakit ka pa naman. Okay nga lang ako. Ano ka ba naman? Umupo ito sa gilid ng kama at hinawakan ng kamay niya. Wala ka bang pwedeng makasama rito? Meron naman, pero ayokong makaabala. I see. Hinawi ni Troy ang ilang hibla ng buhok ni Sofia na tumabing sa mukha nito. He realized she was one feisty woman. Kalog at masayahin ito, pero matapang buo ang loob at independent pa. The more she knew him, the more he got to like her. Ngayon lang siya nakakilala ng isang babaeng katulad nito. Kung hindi dahil kay Tats, hindi siya mapapalapit dito. Natutuwa siya sa oportunidad na iyon dahil natuklasan niya na maaari palang siyang maakit sa babaeng hindi niya kalibel. Hindi niya alam kung impluwensya ni Nana Tasing ang umiiral sa kanya kaya natutuwa siya sa simpleng babaeng tulad ni Sofia o baka naman talagang kakaiba ang taste niya. Whatever it was, he was glad he met Sofia. Hindi ako maaabala kaya dito muna ako habang nagpapagaling ka.
Sabi niya at kahit siya ay nagulat sa pasya niyang iyon. Ikaw yata ang hindi okay, sabi nito. Hindi mo ko kailangan pag-aksaya ng oras dahil kaya ko naman. Oras ko naman ang pinag-uusapan natin kaya walang problema ron. Pero, no buts, mabuti na lang at naturuan mo ako magluto. Kahit paano ay may makakain ka na hindi ka mo ikamamatay, pabirong sabi niya. Sige, magpahinga ka muna. Ako ang bahala sa lahat. Troy, rest, utos niya rito saka lumabas ng kwarto nito. Laking gulat ni Sofia nang paggising niya ay nandun pa rin si Troy sa bahay niya. Sa silya na naman ito nakatulog. Napangiwi siya, malamang na magka-stiff neck ito dahil sa posisyon nito. Bumangon siya, malakas at masigla ng pakiramdam niya. Patiyad na lumabas siya ng kwarto bitbit ang bihisan niya. Saka siya tumuloy sa kusina. Nagluto muna siya ng agahan bago siya pumasok sa banyo para maghilamos at magbihis. Ano ka ba? Naninitang tanong ni Troy sa kanya paglabas niya ng banyo. Gumawi ang tingin nito sa hapag. Nagpagod ka na agad. Malakas na ako at dapat lang na pakainin kita ng masarap dahil sa matyagang pag-aalaga mo sa akin. Sabi niya. Hindi yun pagtsatsaga. Tiningnan siya nito ng mataman. Pakiramdam niya ay lalagnatin na naman siya dahil sa titig nito. Kumurap ito. Mukhang okay ka na nga. Kapagkuwan ay sabi nito para bang nahimasmasan. Sabi ko nga, di ba? Baka pwedeng huwag ka na munang bumalik sa townhouse. Anito? Hindi ka muna dapat mapagod. Napalunok siya. Malamang ay tila baliwala lang dito ang sinabi nito. Ngunit sa isang gaya niya matagal nang walang nagmamalasakit, ay nakakatouch yun. O bakit? Lumapit agad ito sa kanya. Hinawakan ang baba niya at bahagyang itinaas ang kanyang mukha. May masakit ba sa'yo? Dadalhin na talaga kita sa ospital. Hindi niya namalayan na umagos na pala ang mga luha niya. Lalo pa siyang natouch nang makita niya ang pag-aalala sa mukha nito. Ang tanga ni Tats kung hindi nito papatulan si Troy. Isa itong ginto. Walang masakit sa akin. Nakakatouch lang. Pag-amin niya. Ito talaga. Kinabig siya nito at niyakap. Patay na. Kung dati ay kaya pa niyang pigilan ang damdamin nagpupumilit umusbong sa puso niya. Sa ginawa nito ay parang imposible na yun. Ang kaso alam niyang hindi ito pwedeng mapasa kanya. Don't cry, Sofia. Naglabas ito ng panyo at pinunasan ang mga pisngi. I don't like to see you cry. Salamat ha. Pumipiyok na wika niya. It's nothing. Humigpit ang pagkakayakap nito sa kanya. Dapat ay kumalas na si Troy kay Sofia ngunit sa halip lalo pa niyang hinigpitan ang pagkakayakap dito. May naantig sa kalooban niya habang yakap niya ito. At habang tumatagal tumitindi ang pagnanais niya na huwag na itong pakawalan. She wasn't the first woman he ever held in his arms, but this was the first time he felt as if his was inside had been torn inside out. Laking gulat niya sa naramdaman niya. It was an awesome feeling. Nakapagtataka ngunit parang nagising ang pagkatao niya sa isang damdaming hindi niya kayang ipaliwanag.
Malalaman mo yun kapag nakilala mo na ang babaeng para sa'yo. It would feel as if a bomb exploded inside you. Naalala niya yung sabi ng Kuya Brad niya sa kanya. Numero unong babaero ito, ngunit tila naging santo ito sa katinoan nang makilala nito ang napangasawa nito. Sometimes it takes a while for you to realize it, but sometimes it could happen in a blink of an eye. Dagdag pa nito. Yun ba ang nangyayari sa kanya? Hindi siya sigurado ngunit interesado siyang alamin ang kasagutan. Sa ngayon ay sisiguruhin muna niyang maayos ang lagay ni Sofia. Kung hindi man niya matukoy kung napupusuan niya ito, natitiyak niyang kaibigan ang tingin niya rito. Call Tats and tell her you won't be coming in. Parang may nagpuprotesta sa kalooban niya nang kumalas na siya rito. Kaya ko na nga ang kulit mo. Mas mabuti kung magpapahinga ka muna. Ako na lang ang magsasabi sa kanya. Nilabas niya ang cellphone nito at dinial ang numero ni Tats. Oh Tats, this is Troy. Hindi pa makakabalik si Sofia riyan ngayon. May lagnat pa siya eh. Ha? Paano ko nalaman? Mabilis na ikinuwento nito ang maiksing bersyon ng nangyari. Okay lang daw, sabi niya kay Sofia nang matapos ang tawag. Paano ka? Napuyat kagabi tapos papasok ka pa. Wala naman akong sakit at saka sanay akong magpuyat. Tatawag-tawagan kita para kumustahin. If you need anything, call me. Huwag na huwag mong isipin ang kabalahan yun, okay? Tumango ito. Promise. Duda siya rito. Promise na kung promise. Umiling siya saka tumawa. Natutuwa siya sa lahat ng kinikilos nito. Siguro ay dahil napakanatural nito. Kain na muna tayo. Yaya nito. Naku, matatagalan pa si Tats. Nagfi-fitting sila ngayon. Inginuso ni Sofia ang nakasarang pinto ng isang silid kung saan naroon ang bossing niya. Tinawagan siya ni Troy kanina at tinanong nito kung nasaan sila. Sinabi naman niya ngunit ipinalam niya rito na malabong magkausap sila ni Tats. Malaking show ang pinaghahanda ng isang kilalang fashion designer at isa si Tats sa tatlong kilalang ramp models na magtatampok sa mga disenyo nito. Inaabot ng kung ilang oras si Tats kapag nagpi-fitting ito para sa isang malaking show. Kapag nagkataong hindi magandang timpla nito, ay lalong tumatagal iyon. Kaya laking gulat niya nang sabihin ng receptionist ng fashion designer na may naghahanap sa kanya at nang lingunin niya iyon ay si Troy ang nakita niya. Okay lang, nandyan ka naman eh, sabi nito. Parang may kung anong sumipa sa puso niya sa sinabi nito. Malamang na wala itong ibang ibig ipakahulugan, ngunit napakasarap niyan sa kanyang pandinig. Patunay lang siguro yan kung gaano siya kaluka-luka. Marahil ay natusta ang ilang brain cells niya nang nilagnat siya ng mataas. Mula nang alagaan siya ni Troy nang may sakit siya, kahit anong pilit niya na ibalik sa dati ang tingin niya rito, ay hindi na niya magawa. Tuwing naiisip niya na isang araw ay maaaring magkabutihan na ito at si Tats, parang gusto niyang maglupasay. Ngunit tuwing nakikita, nakakausap o kahit nakakatext lang niya ito, buo na agad ang araw niya. Pampalipas oras ako, ganun. Okay lang, sanay na ako.
Exaggerated ang pagtatampo sa tinig niya para matukoy nito na binibiro lang niya ito. Kung pampalipas oras ka, ikaw na ang pinakamasayang pampalipas oras na nakilala ko. Pakikisakay nito. But seriously, hindi ka ganun. Anito na nagpainit na naman sa puso niya. Teka, kumain ka na ba? Umiling siya. Kung magtatagal pa si Tats, baka gusto mo mag-snack muna. Ako, nagulat siya ron. Dati ay nagdadala ito ng mga kain kapag pumupunta ito sa kung saan man sila naroon ni Tats. Ikaw nga, wala naman akong ibang nakikitang tao rito. Dapat ba nandito ka lang? Would Tats be calling you anytime soon? Hindi naman. So pwede kang sumaglit sa labas. Dapat ay tumanggi siya. Kung makakasama niya ito nang sila lang ay baka lalo siyang maloka sa kakailusyon dito. Sure, sagot niya. Sa dakong huli ay nanaig ang utos ng puso niya. Sa bake shop na nasa malapit sa mall sila humantong. Ito na yata ang pinakamasarap na blueberry muffin na natikman ko sa tanang buhay ko. Bulalas niya pagkatapos niya kumagat ng muffin. Kakaririn ko ang pag-aaral pag-bake nito. I'm sure you'll do very well. Anito saka kaswal na pinunasan ang gilid ng bibig niya. Natigilan siya. Sumigid ang kiliti sa buong pagkatao niya dahil sa napakasimpleng pagdaiti ng palad nito sa balat niya. Hey Troy! Napalingon sila ni Troy. Isang babaeng tila lumabas mula sa isang cover ng Vogue magazine ang tumambad sa kanya. Kay ganda ng pag-uusapan, hindi ito nalalayo kay Tats. Hello, Candice. Bati ni Troy paglapit ng babae sa kanila. Yumuko si Candice at hinalikan sa pisngi si Troy. Nagulat siya.